May isang bagay na ayaw ng industriya ng kosmetiko na malaman mo, at ngayon, ibubunyag ko mismo kung ano ito. Kung gumastos ka na ng daan-daang piso sa mga anti-aging na cream na nangakong magdadala ng milagro, pero nananatiling maluwag at kulubot pa rin ang balat mo, kailangan mong pakinggan ito hanggang dulo. Pwede kang magkamakinis at batang balat gamit ang dalawang sangkap na tiyak na sa kusina mo. At hindi, hindi ako tumutukoy sa isa na namang pakulo sa internet. Ang tinutukoy ko ay isang paraan na tumutugon mismo sa ugat ng problema, hindi lang sa mga sintomas. Baka naranasan mo na rin ang ganoong sitwasyon. Nasa supermarket ka, nakita mo ang cream na dalawang daang piso na nangangakong may resulta sa labinlimang araw. Binili mo ito ng may pag-asa. At pagkatapos ng isang buwan ng paggamit, ang tanging nagbago lang ay ang laki ng iyong bank account. Pero bago ko ibunyag ang dalawang home remedy na ito na magpapabago ng balat mo sa loob lang ng ilang minuto, kailangan mong maintindihan kung bakit mas mabilis tumatanda ang balat mo kaysa sa dapat. Kasi, tingnan mo, kung lampas tatlumpu ka na at napapansin mong hindi na kagaya ng dati ang balat mo ilang taon na ang nakalipas, hindi normal yan. Ang unang bagay na kailangan mong malaman ay may tatlong pangunahing dahilan na sumisira sa balat mo sa mismong sandaling ito. Ang una ay ang mga free radicals. Itong mga microscopic na molekula na umaatake sa mga selula mo na parang maliliit na hindi nakikitang sundalo. Habang tumatagal ang mga taon, mas dumarami at dumarami ang napoproduce ng katawan natin ng mga free radicals na literal na sumisira sa elasticity ng balat natin. Isipin mo na lang ang free radicals parang kalawang, gets mo? Kapag iniwan mo ang bakal sa hangin, magsisimula itong kalawangin. Ganyan din mismo ang nangyayari sa mga selula mo. Ina-oxidize nila lahat ng madaanan nila, kasama na ang collagen na nagpapatibay sa balat mo. Pero heto ang hindi sinasabi sa'yo ng iba. Kung mabilis tumatanda ang balat mo, hindi lang yan dahil sa edad. Dahil hindi mo binibigyan ang katawan mo ng mga bitamina at mineral na kailangan nito para ipagtanggol ang sarili laban sa mga ganitong atake. Ang hindi tamang pagkain ay nagpapabilis ng prosesong ito sa paraang hindi mo inaakala. Ang pangalawang salik ay ang stress. Napansin mo na ba kung paano ang mga taong laging stress ay mukhang mas matanda? Hindi yun nagkataon lang. Ang matagalang stress ay nagpapalabas ng mga hormone na literal, sumisira sa collagen ng iyong balat. Ang proteinang ito ang nagpapanatili na matibay at maayos ang lahat.
Parang ang stress ay isang tahimik na magnanakaw na ninanakaw ang iyong kabataan habang ikaw ay natutulog. Bawat gabing kulang sa tulog, bawat araw ng tensyon sa trabaho, bawat alalahanin sa pera, lahat ng ito ay makikita mo sa salamin kinabukasan ng umaga. At narito na tayo sa ikatlong salik na siyang pinakamahalaga sa lahat. Ang kakulangan sa collagen ay parang natural na pandikit na nagpapanatili sa iyong balat na matatag at elastic. Kapag kulang ka sa collagen, ang iyong balat ay talagang bumabagsak. Ngayon, narito na ang bahaging magugulat ka. Ang koneksyong ayaw ipaalam ng industriya ng kosmetiko. Ang balat mo ay refleksyon lang ng nangyayari sa loob ng iyong bituka. Tama yan. Ang kalagayan ng balat mo ay direktang nakadepende sa kalusugan ng iyong sistemang panunaw. Kung hindi maayos ang paggana ng iyong bituka, kung wala kang tamang mga bakterya, kung hindi balanse ang iyong mga digestive enzymes, hindi kayang ma-absorb o mag-produce ng katawan mo ang collagen na kailangan ng balat mo. Parang sinusubukan mong magtayo ng bahay nang wala kang tamang mga materyales. Narito ang isang katotohanan na siguradong magpapamangha sa'yo. walumpu porsyento ng mga taong may problema sa balat ay mayroong uri ng hindi balanseng tiyan. Hindi ito nagkataon lang. Ito ay sanhi at epekto. Pero ngayon, narito na ang magandang balita. May dalawang home remedy na pwedeng baguhin ang prosesong ito. Ang una ay sobrang simple na tiyak ikagugulat mo. Kakailanganin mo ng harina ng garbansos, na kilala rin bilang harina ng garbansos. Ang harina na ito ay may kamangha-manghang mga katangian na agad magpapahigpit ng iyong balat. Parang naglalagay ka ng natural na lifting sa iyong mukha. Pero bakit nga ba napakabisa ng harina ng garbansos? Mayaman ito sa mga protinang galing sa halaman na kapag inilagay sa balat, nagbibigay ng natural na pampatibay o lifting effect. Bukod pa rito, naglalaman ito ng mahahalagang amino acid na nagpapasigla sa produksyon ng collagen sa pinakaibabaw na bahagi ng balat. Madali lang ang proseso. Kumuha ng kutsarita ng garbanzos na harina at haluin sa kaunting tubig hanggang maging paste. Depende ang dami sa laki ng iyong mukha. Maaaring isang kutsarita o baka isa at kalahati. Gamitin mo ang iyong pakiramdam. Narito ang isang mahalagang tip. Dapat nasa room temperature ang tubig, huwag masyadong mainit o masyadong malamig. Ang tamang temperatura ay nagpapahintulot na ma-activate ang mga sustansya ng harina nang hindi nagdudulot ng thermal shock sa balat. Ilagay ang paste sa mukha at hintaying matuyo ng husto.
Habang natutuyo ang mask, mararamdaman mong hinihila ang iyong balat. Iyan mismo ang gusto natin mangyari. Ang natural na paghigpit na ito ay nagpapasigla ng sirkulasyon at nagpapalakas ng mga kalamnan sa mukha. Maraming tao ang nagkakamali na tanggalin ang maskara bago ito tuluyang matuyo. Malaking pagkakamali ito dahil mawawala ang epekto ng paghigpit. Magkaroon ka ng pasensya. Hayaan itong matuyo ng fifteen to twenty minuto depende sa halumigmig. Pagkatapos nitong matuyo ng lubusan, hugasan gamit ang maligamgam na tubig habang gumagawa ng pataas na galaw. Laging pataas, huwag pababa. Mahalaga ito dahil nagsasagawa ka ng natural na lifting massage habang inaalis mo ang maskara. Agad ang resulta. Mas magiging mas firm at mas banat ang iyong balat at magkakaroon ng natural na kinang na matagal mo nang hindi nakikita. Pwede mong ulitin ang prosesong ito tatlo hanggang apat na beses sa isang linggo o kada dalawang araw. Pero kung gusto mo pa ng mas kahanga-hangang resulta, may pangalawang formula na mas malakas. Para dito, kakailanganin mo ng tatlong espesyal na sangkap na nagtutulungan ng sabay-sabay. Kutsarita ng mani, oo, karaniwang mani lang. Ang mani ay mayaman sa bitamina E, isang antioxidant na nagpoprotekta sa balat mula sa free radicals. Naglalaman din ito ng niacin na nagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo at nagbibigay ng natural na kinang sa balat. Kalahating kutsarita ng puting linga. Ang mga butil na ito ay mayaman sa natural na mga langis na nagbibigay ng malalim na nutrisyon sa balat. Ang linga ay naglalaman ng sesamina, isang compound na nagpapasigla sa produksyon ng collagen at elastin. At pangatlo, tatlong kutsara ng gatas. Pwedeng malamig na gatas o nasa temperatura ng kwarto, walang pinagkaiba. Ang gatas ay may taglay na lactic acid na nagsisilbing natur- natural at banayad na exfoliant. Tinatanggal ang mga patay na selula ng balat at inilalantad ang bagong balat sa ilalim. Ngayon ito na ang mahalaga. Ibababad mo ang mani at linga sa gatas ng eksaktong isang oras. Mahalaga ito dahil pinapayagan nitong lumabas ang lahat ng nutrisyon at maging available para sa iyong balat. Sa loob ng oras ng pagpapahinga na ito, may mahiwagang nangyayari. Humahalo ang natural na langis mula sa buto at mani sa protina ng gatas. Lumilikha ng natural na emulsyon na puno ng nutrisyon. Parang gumagawa ka ng sarili mong homemade na anti-aging serum. Pagkalipas ng isang oras, dudurugin mo ang lahat hanggang maging isang makinis na paste. Gamitin mo ang blender o food processor kung meron ka. Pero kung wala, pwede mo ring gamitin ang tinidor. Gagana pa rin yan.
Pagkatapos, gumamit ka ng malinis na tela para salain ang halo at ihiwalay ang likido lang. Ang likidong ito ay purong ginto para sa iyong balat. Huwag mong itapon ang natirang solidong tira. Pwede mo itong gamitin bilang natural na exfoliant sa ibang bahagi ng katawan. Sa sinalang likido, magdagdag ng isang kutsarita ng harina ng garbansos, yung ginamit natin sa unang resipe. At kung hindi ka naman allergic sa pulot, magdagdag ng kalahating kutsarita ng purong pulot. Ang pulot ay may kamanghamanghang mga katangian na pampahidrat at kontra pamamaga. Hindi lang basta pampatamis ang pulot. Isa ito sa pinakamakapangyarihang sangkap ng kalikasan para sa pag-aalaga ng balat. May antibacterial properties ito, pinapabilis ang paggaling ng sugat, at hinahydrate ang balat ng matagal. Haluin ng mabuti ang lahat hanggang sa makabuo ng isang malapot na paste. Dapat parang cream sa mukha ang lapot nito. Hindi masyadong malabnaw at hindi rin masyadong malapot. Kung masyadong malapot, magdagdag ng ilang patak ng gatas. Kung masyadong malabnaw, magdagdag ng kaunting harina ng garbansos. Ngayon ilagay natin ito. Ipahid ang maskara sa mukha gamit ang malalambot na paikot na galaw ng hindi bababa sa dalawang minuto. Mahalaga ang masahe na ito dahil pinasisigla nito ang sirkulasyon ng dugo at pinapalakas ang pagsipsip ng mga sustansya. Habang minamasahe, bigyang pansin ang mga partikular na bahagi sa paligid ng mga mata kung saan lumalabas ang mga guhit ng uwak, sa pisngi, kung saan lumalailay ang balat, at sa paligid ng bibig na nagkakaroon ng guhit ng ekspresyon. Pagkatapos ng masahe, iwan ang maskara ng dalawampung minuto. Sa panahong ito, mararamdaman mong malalim na pinapakain ang iyong balat. Isa itong proseso ng pagbabago na nangyayari sa aktual na oras. Maraming tao ang nagtatanong sa akin kung gaano katagal bago makita ang tunay na resulta. Ang sagot ay depende. Sa unang paggamit pa lang, mapapansin mo na agad ang pagkakaiba sa tekstura at pagkakapirmi. Pero para sa pangmatagalang resulta, kailangan mong maging consistent. Sa loob ng isang linggo ng regular na paggamit, mapapansin mong mas makinis at mas hydrated ang iyong balat. Sa dalawang linggo, nagsisimulang lumiit ang mga linya ng ekspresyon. Sa loob ng isang buwan, makikita mo ang tunay na pagbabago. Mas magiging mas firm ang iyong balat, mas bata at may natural na kinang. Para alisin, gumamit ng maligamgam na tubig at muli gawin ang mga pataas na galaw, laging pataas. Pwede mong ulitin ang treatment na ito dalawang beses sa isang linggo. Huwag sosobra dahil napakapotente nito. Kitang-kita agad ang resulta sa unang gamit pa lang.
Pero tandaan mo, bahagi lang ito ng solusyon. Para magkaroon ng pangmatagalang resulta, kailangan mo ring magsimula mula sa loob palabas. Dagdagan mo ang pagkain ng gulay, lalo na yung mga madahong berde, dahil puno ito ng natural na antioxidants. Ang mga antioxidants na ito ay lalaban sa mga free radicals mula sa loob palabas na mas nagpapalakas ng epekto ng mga maskara. Alagaan mo ang kalusugan ng iyong bituka. Isama sa iyong pagkain ang mga probiotic na pagkain tulad ng natural na yogurt, kefir o kombucha. Ang malusog na bituka ay mahalaga para sa natural na produksyon ng collagen. At huwag mong kalimutan ang pagtulog. Sa malalim na tulog, ang iyong katawan ay gumagawa ng growth hormones na mahalaga para sa pag-regenerate ng balat. Hindi bababa sa pitong oras ng tulog bawat gabi ay mahalaga. Narito ang tip na maaaring magdala ng malaking pagbabago. Uminom ng mas maraming tubig. Ang dehydration ay isa sa mga pangunahing dahilan ng maagang pagtanda. Kapag ikaw ay dehydrated, ang balat mo ay nagiging tuyo, nawawala ang elasticity, at mukhang pagod. Ngayon, may, may hamon ako para sa'yo. Subukan mo na agad ngayon ang unang maskara, yung gawa sa harina ng garbansos. Kumuha ka ng litrato bago at pagkatapos at bumalik ka dito sa mga komento para ikwento kung ano ang napansin mong pagkakaiba. Sigurado akong magugulat ka sa mga resulta. At kung nakatulong sa iyo ang video na ito, ibahagi mo rin ito sa iba na nangangailangan ng mga tips na ito. Baka nanay mo, ate mo, o kaibigan mong laging nagrereklamo sa balat niya. Sa pagbabahagi ng kaalaman, lahat ay nakikinabang. Huwag mong kalimutang mag-subscribe sa channel para makatanggap pa ng mas maraming natural na tips na tulad nito. Marami pa kaming mahahalagang nilalaman na paparating. Hanggang sa susunod na video, mag-ingat ka lagi.